Share mo naman part of the kwento.
Sige po. Um, eto po kasi parang yung journey ko simula nung pagkabata ko. Siguro po, mm, pero okay lang po ba na umpisa natin sa umpisa?
Yes, go, go ahead. Oo.
Sige po. Um, Ang Kalesa by Doctor Dennis M. Garcia. Minsan, sa isang lugar na tinawag na Perlas ng Silangan, may isang bata na nangarap na magkaroon ng korona. Dito rin sa lugar na ito ay tumira ang mga sinaunang Pilipino na gumamit ng kalesa sa kanilang paglalakbay na nagbigay ng halaga sa kanilang kasaysayan at kultura. Sa pagpasok at pananatili niya sa isang daycare center, ang bata ay minsang naisama sa isang patanghal. Ito ang kanyang kauna-unahang pagsali. Isang pandayuhan na kasuotan na may matitingkad na kulay luntian at dilaw ang napili ng daycare worker na ipasuot sa kanya bilang Miss Caribbean. Hindi nagtagal, ang bata ay sinali naman sa isang parada ng barangay upang maging kinatawan ng Banikain Daycare Center two. Sa pagkakataong ito, pinasakay siya ng daycare worker sa sidecar ng isang tribike. Lumipas ang maraming taon, ang bata ay kinakitaan ng pagsisikap na magpatuloy sa kanyang pag-aaral hanggang siya ay nagdalaga. Habang nasa kolehiyo, ang dalaga ay kinoronahan bilang Miss C B A twenty twelve at Miss Tourism twenty twelve ng Columban College Incorporated. Sa paglipat ng taon, siya ay kinoronahan rin bilang Mutya ng Olongapo twenty thirteen sa lungsod ng Olongapo at nakatapos na rin ng kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Sa taon din yon, siya ay tinanghal na Miss Silka Philippines twenty thirteen. Ipinutong sa kanya ang koronang tila may mga maniningning na hiyas na rubi habang siya ay nababalot ng malagintong kasuotan. Maraming taon ang nagdaan. Ilan sa mga ito ay mga pagkakataon na ang dalaga ay lumahok muli sa patimpalak ng kagandahan at magkaroon ng korona. Nangarap, naghanda, at lumahok, subalit nabigo. Sa bawat paglahok, bukod sa kagandahan, lakas, talento, talino at pera ang puhunan ng dalaga, simula pa lang sa paghahanda, ang bawat pagkabigo ay lumalamat sa pangarap na hihilumin upang makabangon at sumubok muli. Nangarap, naghanda at lumahok, subalit mulang, muling nabigo. Sa pagitan ng mga paglahok ay may tagumpay, ngunit walang korona. Ang dalaga ay hinirang bilang soulmate ng Skechers, napabilang sa Messengers of Hope sa kanyang lungsod, at kinilala bilang isa sa mga mahuhusay at maimpluwensyang atleta sa bansa.
Ang mga ito ay karangalan na nagpaalab ng kanyang determinasyon na tumuloy sa pangarap na korona. At nang sumapit ng panahon, ang huling pagkakataon kung saan ang kanyang edad ay umabot na sa limitasyon ng paglahok, ang kanyang pangarap, paghahanda at paglahok ay sukdulang nabigo. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, may isang organisasyon ang nagsagawa ng paghahanap ng kanilang pambansang kinatawan upang irepresenta ang Pilipinas sa isang pandaigdigang patimpalak ng kagandahan. Dulot ng pandemya, hatid ng COVID nineteen, hindi na nakasagawa ng patimpalak ang organisasyon, bagkus sila ay nagsagawa ng natatanging paghahanap. Balot ng malagintong kasuotan, ang dalaga ay pinutungan ng isang korona na tila napapalibutan ng mga malalaking hiyas na rubi bilang Miss Aura Philippines twenty twenty-one. Bukod sa pagkilala sa beauty, body, brain and behavior ng mga kandidata at ang pagsulong ng turismo, ang Miss Aura International ay naglalayon din na pangalagaan ang kultura. Sa kanyang paglahok sa pandaigdigang patimpalak ng kagandahan sa Turkey, bitbit ng dalaga ang isang pambansang kasuotan na hindi lamang sumasalamin sa kulturang Pilipino, kundi nagsasalaysay din ng kanyang kwento. Ang kanyang kasuotan ay nakamamangha, nagliliwanag sa entablado. Ang kaputian ay tila ba mga pinagsama-samang perlas mula sa dagat at mga bulaklak na sampaguita na mula sa hardin. Mga detalye na naghahatid ng dalisay na panginat pangitain sa mata at sa diwa. Ang kaaya-ayang luntiang kulay na masisilayan ay nagdudulot ng sigla, kaaliwalasan at pag-asa katulad ng mga bubot na bulaklak ng sampaguita na naghihintay na, ma- na mamukadkad sa tamang panahon. Marapat lang na may kasamang korona at kwintas ang kasuotan. Ang mga Pilipina ay hindi lamang tinatangi sa kagandahan, kundi sa kagandahang asal din. Ang abaniko naman ay nagpapahiwatig ng pagkilos ng isang Pilipina. Inilil- inilararawan dito ang klima ng bansang Pilipinas. May pahabol. Katulad ng pahabol na pagsali ng dalaga sa natatanging paghahanap at pandaigdigang patimpalak, ang kanyang kasuotan ay may pahabol din, ang kapa. Mula sa likuran, makikita sa kapa ang obra na kumikinang dahil sa matitingkad na mga kulay. Mapapansin din na tila may mga nabuong krus sa gitna ng disenyo. Ipinababatid dito ang pagkakilala ng mga Pilipino sa poong lumikha at ang mga makasaysayang simbahan na matatagpuan sa bansang Pilipinas. At naroon din ang bandang sa may bandang ibaba ng kapa ang kalesa.
Ginamit ng mga sinaunang Pilipino ang kalesa sa kanilang pamumuhay, sa kanilang pagpaparoon at pagpaparito. Maging sa kanilang pangangalakal, ang kalesa ay, na, ay gamit upang marating ang destinasyon. Ang obra sa kapa ay katulad din ng disenyo ng isang dating simbahan sa Turkey na may kahanga-hangang istruktura. Kasama na ang mga maniningning na salamin at makulay na palamuti. Lahat ay nagsasaad din ng kasaysayan at kultura ng Turkey. Ang kalesa ay nakaharap papunta sa obra, sa dating simbahan, sa Turkey, at ipinapahiwatig nito ang paglalakbay ng dalaga mula Pilipinas patungong Turkey.
Hmm.
Ito ang kauna-unahang paglalakbay ng isang kandidatang Pilipina patungo sa patimpalak. Ito rin ang paglalakbay sa katuparan ng isang pangarap. Sa haba ng naging paglalakbay, sa dami ng tuwa at pighati na naranasan ng dalaga, ang itinakda ay mangyayari sa tamang panahon at pagkakataon. Ang kalesa ay sumisimbolo sa paglalakbay ng dalaga papuntang Turkey, patungo sa pagkamit na, na pangarap na korona.
<laughs>
<laughs> Yun po, ang kalesa po by Doctor Dennis Garcia.
Oo. Ay, bakit ah, ganda naman ng kwento mo, Daddy Dennis.
<laughs>
Pero talagang alam niya eh. Alam niya yung bawat siya talaga ang dapat na sumulat niya at lumikha dahil siya ang nakakaalam ng tunay na journey mo.
Kasi, parang yung journey ko simula ng pagkabata, parang ako, okay, nakita ko lang sa pictures, pero hindi ko alam yung mga, para saan ba tong picture na to? Saan ba ako sumali? So parang, dito niya sinabi na, ah, dito ka sumali. Dito nag-umpisa yung journey mo na, ah, siguro magiging beauty queen nga siguro yung anak ko.
Oo.
Siguro, siguro ganun, hindi ko din po sure. Pero,
Kailan niya yan sinulat?
nung nanalo po ako, nung twenty twenty-one din po mismo.
Oo. Don't you have plans? Ano na lang, kailangan na lang natin, illustrator.
Yes.
Pwede siyang part of it, um, a children's book, no? Kasi yung pang, ang daming, ang daming, may ano eh, may aral.
Yes po.
Hindi lamang simpleng pangarap.
Yes po.
Pero ipinapakita yung na it's all, it's not all glamour. Diba? At ang mahalaga, i- i-enhance lang yan ni, ni Daddy. Ay, naku, maganda. It's a very nice storybook. Sana magkaroon ng pagkakataon na Na talagang ma-publish siya, diba?
Yes po. <laughs> Yes. <laughs> Sige.
Asa, karirin mo yan, karirin.
<laughs> Yes. May mga activities po ako na pumupunta po ako sa mga schools at yung mga ano po, yung mga nakikinig po ay mga bata.
<laughs> Yeah.
So binabasa ko po to para siguro mabigyan po sila ng inspirasyon na wag po sila sumuko sa pangarap nila na madami po silang ma-experience na challenges po pero wag silang susuko kasi darating din po yung araw na makakamit po nila yun.
Sabi mo nga, um, nandoon yung mga pagkakataon na talagang ah, hinahamon ka, diba?
Yes po.
May mga hamon sa'yo. Kailan o saan o magmula ba nung pagkabata ka ay malakas na yung ah, spiritual ah, faith mo, yung relationship mo? Well, your name is Faith.
Yes. <laughs>
Pero namulat ka na ba, iminulat ka na ba ng magulang mo, especially your dad, na kasama mong lumaki, ng kahalagahan ng relasyon sa Panginoon?
Yes.
At ano yung naging role ni Lord doon sa journey mo?
Yes. Yes po. Um, nung bata po ako, nag-aral po kasi ako sa isang Catholic school. Tapos po, ang both parents ko po nung nandito pa po yung mami ko sa Pilipinas, kasama din po sila sa Couples for Christ. Tapos kami po magkakapatid, Kids for Christ naman po. Tapos ako po kasi ma- marami akong mga sinasalihan na organization nung bata po ako. So, naging part din po ako ng Children of Mary. So, hindi naman po ako siguro sobrang re- religious, pero lumaki po ako na alam ko na nandyan si God para sa atin. Though hindi pa po ganun ka katibay or kalalim po yung parang relationship ko kay Lord. Parang pag nagdadasal ako, hindi pa ganun kalalim. Pero now po parang yung every prayer ko po talagang sobrang personalized na parang kinakausap ko po siya. Unlike before po na bata ako na syempre parang nagdadasal ka lang na para ma- marinig lang niya. Pero ngayon po parang ibang klase na po eh.
Mas kinilala mo siya.
Yes po.
Kailan yung turning point? Meron bang isang malaking hamon ah, na na-question mo ang Panginoon or parang tinanong mo na, nandyan ka ba talaga?
Yes.
Or may experience na, ay talagang andito si Lord. Kailan nagsimula yung journey mo na, ah, kasi ako, um, ginamit, na- ginamit si, ang, ang M X three, ang ah, D M I, ang si Ma'am Gina, ano, para sabihin na nandito lang ako.
Opo. Mm.
I met Ma'am Gina in the one of the lowest points sa buhay ko.
Yes. Mm. Mm.
And parang noong nakilala ko siya at pina-attend niya ako ng service, it was God talking to me, saying na, you worry too much, anak. Eh, nandito lang naman ako. Parang ang dami mong, masyado kang aligaga, nag-worry sa maraming bagay na hindi naman dapat na dapat kalma ka lang because I am here.
Mm. Yes po.
That's how I felt. With you. Ano?
Mm, siguro po for me, nung high school po ako, kasi doon po yung time na naghiwalay yung parents ko po.
Mm.
Though yung mami ko, simula mga six or seven years old po ako, wala na siya sa Philippines, pero naghiwalay po sila, nasa high school na po ako.
So, siguro, growing up, na wala yung mami ko, may mga activities sa school na parang required na pumunta yung parents. Siyempre, nung time na yun, ang daddy ko lang ang pumupunta. So, parang nung bata pa lang ako, parang, bakit yung iba, both parents nila nandoon? Ba't ako yung daddy ko lang? Parang, nung bata pa ako, kine-question ko po yun. Tapos, hanggang nung high school ako, naghiwalay sila. Pero, um, isa po siguro yun sa nagpatatag din sa akin kasi parang eldest din po ako sa family. Tapos yung daddy ko lang yung kasama ko. So parang, nung time na yun, nakita ko na lahat kami magkakapatid, parang nasas- nasasaktan kami. So parang doon ko kine-question si God na, bakit kami pa? Bakit, bakit nangyari pa sa amin to? Kasi parang unusual po sa, sa school namin na parang yung mga family nila parang broken. So parang isa ako sa ganun. So parang kine-question ko, bakit, bakit po isa pa ako sa naka-experience ng ganito? Pero hanggang nung lumaki po kami na parang napalaki kami ng maayos ng daddy ko naman na alam mo yun, lahat po kami nakagraduate, nakatapos, may work po. So, siguro po, even though na madami kaming challenges na na-experience, nung nakita ko po na lahat kami lumaki na maayos, lumaki na may takot sa Diyos, parang, parang pinaparamdam sa akin ni Lord na, tingnan mo, kahit ganyan yung pinagdaanan nyo, tingnan nyo kayo ngayon, okay kayo, hindi kayo parang napaniwara or something po. So, sobrang happy ako na even though ganun po yung experience namin. Nagabayan po talaga kami ng daddy ko and ng relatives po namin na lumaki ng maayos po.